What's up mga idol? Ah, magpapag magpapagas muna tayo mga idol kasi wala na, wala nang laman tong gasolina. Wala nang laman si Tortor. Tara, dito muna tayo kasi tatanggalin natin tong box. <clears throat> Ito yung box na tatanggalin natin idol. Unahin natin to. Aasan ko man to. Ya, nani dire. Ang ginagamit ko ngayon is ano na, totoong kamera na. Hindi na siya kamera ng phone, kundi kamera na talaga siya. Ito yung tinatawag na GoPro Hero four Silver Edition. Edition. Silver Edition. Totoo lang, ganda talaga yung kuha niya. Kasi bakit GoPro yun eh? GoPro Fordos Fudo. Ay, Lenovo pala yun. GoPro pala, be a hero. <laughs> Okay. May pang ano na tayo, may kamera na tayo pang vlog pag tayo magmumotor. Ngayon idol, tapusin ko muna itong pagtalagay ng kahoy na to. Ayun guys, nailagay natin yung zebra. Yan, natapos na rin. Ah, sa mga idol, para makita nyo, ito pala yung gamit ng GoPro ngayon. Yan, zero four. seven twenty-seven. So, one bar na lang yung natitira sa battery ng GoPro natin. Ito na mga idol, sabayan niyo muna ako sa paglalakbay. Mga idol, may bumili na ata. Thank you sir.
Ay, mga idol. Ano na yung apat? Unexpected na. Tara. Tawid muna tayo sa daan. Sa daan, sa daan, sa daan, daan, daan. Grabe init na yan. Super, grabe, init. Super, super init. Bulhot na tagadali. Wow! Ang ganda na. Woo! Sarap! Ito yung mga tambayan ng mga riders, idol. Tuwing Sunday. Ayan. Yan mga idol, nakita na ba kayo ng fried chicken na nasa taas? Ayun! Yung gusto niyo ng fried chicken, ayun! Grabe mga idol. Traffic na yun. Try natin daanan yung suki natin ngayon mga idol. Baka bibili siya. Dahil medyo matagal-tagal na hindi siya nakabili. Daanan natin ngayon. Try lang natin. Malay mo, di ba? Yan, dito na. Hi, madam. Ano man? <laughs> Sige, bye-bye. Diyan muna siya mga idol. Sige lang. We're gonna try another one. Pit, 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 pit. Pare, ah.
Parang dito ata yun. Ay ma'am, na si sir. Busy. Kasi mo palit siya guyabano ba? Guyabano shake. Ano sir? Ikon. Atay ni mama ba palit siya? Ah, yan mga idol. Sobrang wow, Montero. Sobrang ganda rito. Ma shopping shopping. Masyadong tao ngayon. Puro sasakyan yung nakikita ko mga idol. Thanks Green. Bienvenidos. Bienvenidos, bienvenidos. <clears throat> Yan lang mga idol. Um, abang-abang na lang po sa next vlog natin. Yun. Basta yun. <laughs> Woo! So yun nga mga idol. Abang-abang na lang sa next vlog natin mga idol. Pasensya na kayo kung um, iba-iba yung vlog ko ngayon. Dahil nga, um, alam niyo na, first time sa paggamit ng GoPro. <laughs> So, bye-bye mga idol. Carry on. Yan pala mga idol, si si <laughs>
Uy, GoPro ah. Shout out. Sino?
si <laughs> Aldrin's Motovlog.
Aldrin Motovlog.
Loading pa no. Shout out muna, one minute na lang to. <laughs>
Shout out para sa parents ko.
Umswa.
<laughs> God bless.
<laughs> God bless. Okay. Yan mga idol, Aldrin's Motovlog. <laughs>
Vlogger. Vlogger ba yun? <laughs>
Umswa. Ayan mga idol, oh, may Hero four din si idol. Ah, mga idol, insert ah, J B Motovlog.
Bagong ligo.
<laughs>
<laughs> Wala pang toothbrush.
Umswa. Uy.
Okay na.